Hello, hello, hello mga kaibigan. Muli na naman nating sulyapan ang buhay sa construction. Ito mga kaibigan, yung mga kasamahan po nating mga manggagawa sa construction. Napakainit po. Talaga yun yung mga number one, para palagi nilang dinadaing yung mainit. Ibang uh, klima ang init ngayon. Oh, talaga naman uh, unang-una na nahihirapan yung mga steelman natin, yung mga nagkakabit na mga bakal. Bukod sa mainit na ang panahon, mainit pa yung bakal na kanilang ikinakabit. Ayan o, yung buhay ng mga steelman natin, mga manggagawa natin sa construction, napakainit po talaga. Oh, na laging nagdadasal na sana'y umulan naman para malamigan naman yung lupa, yung singaw ng lupa ay uh, makakatulong sa uh, pagbabawas ng init. Mm. Ito yung uh, mga buhay ng mga manggagawa natin sa construction mga idol. Ito, lalo-lalo na yung mga naghuhukay doon, yung mga naghuhukay. Pakainit, wala silang masisilungan pa kasi naghuhukay pa eh. Pagka naghuhukay talaga ay uh, kahit na tumakbo ka ng tumakbo, wala ka talagang matakbuhan kasi wala pang maitatayo na building doon, masisilungan. Oh, kaya napakahirap ang buhay talaga ng isang construction ngayon. Pero lahat ng uh, hirap ay titiisin ng mga kababayan natin, mga kaibigan natin, mga construction worker. Alang-alang sa mga pamilya na uh, sinusuportahan. Lalong-lalo na yung mga may pinapaaral. Ayon, ay siyempre kailangan magsikap, magtiis yung mga uh, padre di pamilya, padre di pamilya, yan. Kaya tanging sandata natin sa mga ganitong pagkakataon, mga ganitong uh, uh, tag-init ay uh, ang ating Panginoong Diyos na sana ay bigyan niya tayo ng lakas at resistensya upang makayanan po natin yung init ng panahon, no? Napakainit talaga, parang nasa ibang bansa, sa Saudi Arabia. Ganito rin yata yung mga uh, doon sa Saudi Arabia, pero iba doon sa Saudi, eh, mayroon nasisilungan ng mga tent. Dito walang mga wala kang nakikitang tent, no? Talagang uh, sobrang init talaga. Ang daming mga umaangal, umaangal eh, yung nag uh, dumadaing. Na napakainit talaga yung uh, kahit na dito lang, magtrabaho ko lang sa mga loob, kahit sa loob na ng building, napakainit na sa loob. Eh doon pa kaya sa labas. O ay sa labas pa kaya ng building, napakahirap, oh. Kaya talaga namang buhay construction. Lagi na lang nagtitiis, nagtsatsaga at nagsusumikap alang-alang sa mga pamilya. Salamat, salamat mga idol sa inyong panonood. God bless you and more blessing everyone. Sana ay patuloy po ninyong panoorin ang mga video kong ina-upload. Maraming salamat po mga idol. Bye-bye, bye-bye, bye-bye.